Yun, fish on naman. Fish on naman.
Okay. Na. Yan mga idol. Yung nakita kaya. Bigat. Ah. Tulong ko lang. Yun. Ayan. Lumutang na. Okay. Lumutang na mga idol. Ayun. Ako. Amit. Kaya mo naman. Hmm.
Go.
Coming like a Hellcat.
Tatadtarin natin ito. Gagawin natin itong pampaayog. Kailangan pino mga idol para yung mga maliliit na isda, matagal ito maubos bago bago pakialaman yung ating pamain. Yung good morning, good morning mga idol. Welcome po muli sa aking YouTube channel. Nandito tayo sa mababaw na spot. Magpapadaro tayo ngayon mga idol. Bali, gagamitin natin mga idol ay anim na kawil. Ang pain nga pala natin mga idol ay tulingan. Hinilab na tulingan. Ang lalim lang nito mga idol ay nasa thirty di pa. Mahigit. Mababaw lang ito. Ang gamit natin ay barabara. Gagamitan natin ito ng pa, pasabo o paamoy ng tulingan mga idol. Yung tinadtad na laman loob tsaka tinik. Tsaka natin ipapa pampasabo sa ilalim para maglabasan yung mga isda.
Bali, anim na kawil ang ating gamit. Papainin natin ito lahat. Yan, okay na idol. May pain na yung ating anim na hook. Yan, kinabit natin ng, nilagyan natin ng shovel. Kinabit natin sa barabara. Tsaka may nakakabit sa may barabara niya na lagayan ng paayog. Plastic ng chichirya. Tinahin natin. Ginawa natin parang imbudo. Tsaka shovel, tsaka pang-ariya. Dito natin ilalagay itong tinadtad na tulingan. Yan. Mga tinik-tinik mga idol. Ilalagay natin dito. Tapos ihuhulog natin. Pampaamoy ito sa ilalim. Yan. Mababaw lang naman ito. Pag lumapat sa ilalim mga idol, babatakan natin ng anim na dipa. Tsaka natin sasanihin ng malakas para tumaktak yung pinakang paayog niya o pasabo. Tapos batakan ulit natin ng mga dal dalawang dipa, tatlo. Yan, lapat na. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan. Tsaka i-steady natin mga idol. Hintayin natin na higitin mga malalaking isda.
A few moments later.
Pisan tayo mga idol. Pisan tayo. Siya. Tanggal na naman. Woo! Malas. Lagot. Ay, bakit naglagot? Isa pa. Hmm. Wala. Dalawang sunod na natin puro sablay mga idol. Pisan ulit mga idol. Patatlo na sana ito. Mga palagot lang. Nakaka wala. Tumatanggal. Sana hindi tumanggal ito. Patatlo na sana. Hmm, itong tatanggal, please. Lapit na. Yahin ng mga idol. Ayan. Dumating na. Nagsilabasa na. Lunok na lunok mga idol.
Ito na, may pantanggal tayo. Okay. Thank you. one zero. Tatlong buo na sana tayo mga idol. Hmm. Puro sablay yung una. Hindi siguro mga lunok yung dalawa natin pasibad na puro tanggal. Kaya nakakawala. Anong tawag ng isdang ito sa inyo mga idol? Dito sa amin ay yahing ang tawag dito. Kailangan dali-daliin kapag ka kumakain sila. Okay. Isa pa. Yun. Isa na naman. Dali na naman mga idol. <clears throat> Medyo maliit nga lang. Mulong ata ito. Mulong mga idol. Siya. Mukhang tatanggal ah. Mulong. Oh. Thank you. Kunti na lang oh. Tatanggal na. Hindi man nalunok. Yan. Ito natin ilalagay ito sa styro. Oh, thank you. Bali, ang gamit natin kawil mga idol ay five sixty-nine lang. Hindi pwedeng malaking kawil, gawa ng maliit ang bunganga nito. Hmm, piso na naman mga idol. Hindi tumanggal. Dahanin lang natin. Malambot ang ating kawil. Baka hindi lunok. Number twelve nga pala ang ating nylon mga idol. Hindi natin mapirsa. Gawa ng dalawahan na tayong puro tanggal. Dapdes ang tama lang siguro kaya nakakawala.
Sulo natin ngayon dito mga idol. Isang araw ay nasa ano kami dito, nasa sampu mahigit. Ang dami. Pero ngayon <laughs> mag-isa na lang ako. Walang pumupunta dito pa. Wala siguro mga pamain pa. Buti na lang may tira pa tayo kahapon. Uh, tulingan. Kahapon naman ang mga sibad sa akin, puro buka ng kawil. Puro wangat. Mga nakawala. Malaki sana. Bali kahapon ay nakaano lang tayo. Siyam na piraso. Okay. Lapit na. Biyaheng mga idol. Medyo malaking alang kaya mabigat. Ano? Lumutang. Dulong kawil ang sinibad. Okay mga idol oh. Oh. Hindi nga lunok. Buti na lang. Hindi natin pinalasa. Oh, nakasabit na lang yung kawil. Dalawa mga idol oh. Okay, dalawang piraso. Wala na tayong pain. Gayat ulit tayo. Kakaw sa pain itong mga ito. Isa na naman mga idol. Isa na naman. Ganin lang natin. Makawala. Sayang kapag ka nakakawalang isda. Lakas ng agos. Buti na lang kumakain pa.
Mga idol. Na, namumuti na. Lumutang na. Ang laki. Lumutang na mga idol. Ayun. Shit. Isang agos. Ayan. Oh, laki. Lunok na lunok na naman. Ah, laki mga idol. Hmm. <laughs> Siya. Ito na, pantanggal tayo ng hook. Laki mga idol. Oh, thank you. Sayang. Doble sana mga idol. Bumuka lang. Hmm. Hmm. Isa pa. Ayos, sudo natin. Apat. Isa pa. Isa na naman. Pagkapatak na pagkapatak. Binanatan agad. Ay, hindi pa katanggal. Nandiyan ang habagat mga idol. Madilim na dito sa habagatan. Sana makarami tayo bago dumating itong habagat. Mahirap dumuong dito sa amin ng bangka kapag ka may gulong ang habagat. Harap na harap sa amin ng ang habagat. Isa lang pala mga idol. Isang piraso. Hindi lang, gulo na yung ating gamit. Sumampay na naman. Mhm. Laki sana oh. Ay siya. Ginulo na naman.
Mm-hmm. Lunok na naman mga idol. Palimang piraso natin ito mga idol. Isang dalagang bukid o mulong kung tawagin dito sa amin. Apat na ganito. Malabong sumablay. Yan, ang lalaki may, may mga idol. Siya, siya, laglag. Oh. Masakit nga pala makatinik ito mga idol, kaya kailangan ng kunting pag-iingat. Gulo ang ating gamit. Isa na naman mga idol. Oh, thank you. Anim na piraso natin ito. Laki na naman. Hindi natin maprsa. Kanina pala mga idol yung awa-awa natin lagot. Buti na lang nakasabid sa barabara. Kaya hindi nakalagot. Buti na lang nakagulo sa barabara yung ating pang awa-awo. Kaya hindi nakalagot. Ganun naman ito mga idol. Andiyan yung habagat. Dilim na. Anim na piraso ito. Malaki mga idol. Ang laki. Mm-hmm. Oh, baluktot mga idol. Ang ating barabara. Doon na ito. Ang laki. Malaki na naman. Thank you. Oh, ang laki mga idol. Lunok-lunok po. Ah. Palimang piraso na ito mga idol. Paanim yung ating dalagang bukid. Oh. Puno na itong ating huli. Hulihan bangka. Isa na naman. Ah, lubat pa yung cellphone ko.
Pinakawang mo yung mga limang di pa. Taas-taas pa pag wala. <laughs> Nasa piton di pa ang taktak ng paayog nito ay. Ay, sabit na naman ay. Ubutit. Sumibad kahit nakasabit. Wala. Ay, gulo na naman. Nailon ko. Siya. Natanggal.